What's up, guys? Sa video na to, i-share ko sa inyo yung tamang oras ng pagpo-post para mas marami po tayong viewers or mas marami po yung manonood sa ating video or pinopost. So ito po ay para lang guys, para lang po ito sa mga baguhan na tulad ko. Sinishare ko po sa inyo para magkaroon din po kayo ng idea. So baka naman po tumaas yung kilay nyo. Tapos ito yung content ko para konti lang po yung nanonood. So may sagot po tayo dyan. Unang-una guys, hindi po ako sikat. Pangalawa, konti lang po yung oras ko para mag-focus po sa aking account. So, syempre, alam mo naman yung mga sikat po, marami po silang oras dyan. So, i-share ko lang po sa inyo. Ngayon, kung hindi ka pa po nakasubscribe po sa aking YouTube channel, pasubscribe na lang po and click the notification bell all para updated ka po sa mga YouTube tutorial na i-upload ko. So, ito guys, i-share ko lang sa inyo. Konting idea lang din. Bago po tayo mag-post ng ating video or picture man yan, subukan po natin mag-comment muna sa ating mga kaibigan or kahit hindi po natin kakilala. Try natin kahit mga 100 or kung kaya niya po higit pa doon. Mag-ano muna tayo. Tapos, pag natapos ka na mag-post, tuloy mo lang din, mag-comment ka na mag-comment. Ibahin mo na lang din. Ibahin mo na yung mga pinupuntahan mo, ganun. Makipag-engage din tayo. Para isa din po sa paraan para po magkaroon din po tayo ng viewers. So, yun. Dahil, syempre, pag nagustuhan nila yung comment mo doon, pupunta rin sila sa inyo. So, ito na nga siya guys, share ko sa inyo na depende pa rin po kung sino-sino po yung nakafollow sa atin or kung sino po yung mga kaibigan natin. Kasi kung, kunyari, taga-ibang bansa yung mga friends mo, mga OFW, syempre magkaiba po yung oras nila kaya sa atin dito sa Pinas. Syempre, lalo na kung mga Asian country, ganun. Iba din, may konting ano din po yun. Ngayon, i-share ko sa inyo, base lang po ito sa experiment ko lang po. Dahil trinay ko po siya, sa loob po ng isang araw, 3 beses po ako nag-post or depende po nung medyo sinisipag pa ako. Sa umaga, sinubukan ko po siya mga 6:30 or 7 a.m. Ganon. Kasi, yan po yung oras na hawak po nila yung cellphone, lalo na kung nagkakape po tayo or nag-aalmusal. So, pagdating naman po din sa tanghali, subukan nyo din po mga 11:30 to 12. Kasi yan din po yung oras ng break time, ganon, kumakain. Siyempre, yung iba dun, hawak din po nila yung cellphone nila. So, pagdating naman din po sa hapon, subukan nyo rin po mga 3 to 4 p.m. Kasi, break time na naman. Alam na, di ba? Hawak na naman yung cellphone nila. Pagdating naman din sa gabi, try nyo din po mga 7 to 7:30 hanggang 8 p.m.
Kasi yan po yung oras na hawak din po yung cellphone nila bago po sila matulog. Diba? Tama, mali. Pero, syempre, na-depende pa rin po to guys kung gaano po tayo ka-active sa ating account. Syempre, tulad ko, medyo busy, kaya konti lang din po yung nanonood. Huwag po natin asahan yung mga kaibigan natin kasi, alam mo na. Kaya kailangan din po natin, gusto natin ng maraming viewers, kailangan din po natin magsipag. So, ayan, kung nagustuhan mo po yung video na to, pa subscribe na lang po and click the notification bell all. Nag-share din po ako ng mga small tips and tutorial po para po sa mga baguhan po na tulad ko. So, ayan, maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo and God bless. What's up guys? Sa video na to, i-share ko sa inyo yung tamang oras ng pagpo-post para mas marami po tayong viewers or mas marami po yung manonood sa ating video or pinopost. So ito po ay para lang guys, para lang po ito sa mga baguhan na tulad ko. Sinishare ko po sa inyo para magkaroon din po kayo ng idea. So baka naman po tumaas yung kilay nyo. Tapos ito yung content ko para konti lang po yung nanonood. So may sagot po tayo dyan. Unang-una guys, hindi po ako sikat. Pangalawa, konti lang po yung oras ko para mag-focus po sa aking account. So, syempre, alam mo naman yung mga sikat po, marami po silang oras dyan. So, i-share ko lang po sa inyo. Ngayon, kung hindi ka pa po nakasubscribe po sa aking YouTube channel, pa-subscribe na lang po and click the notification bell all para updated ka po sa mga YouTube tutorial na i-upload ko. So, ito guys, i-share ko lang sa inyo. Konting idea lang din. Bago po tayo mag-post ng ating video or picture man yan, subukan po natin mag-comment muna sa ating mga kaibigan or kahit hindi po natin kakilala. Try natin kahit mga 100 or kung kaya niyo po higit pa doon. Mag-ano muna tayo. Tapos, pag natapos ka na mag-post, tuloy mo lang din, mag-comment ka na, mag-comment. Ibahin mo na lang din. Ibahin mo na yung mga pinupuntahan mo, ganun, makipag-engage din tayo. Para isa din po sa paraan para po magkaroon din po tayo ng viewers. So, yun. Dahil, syempre, pag nagustuhan nila yung comment mo doon, pupunta rin sila sa inyo. So, ito na nga siya guys, share ko sa inyo na depende pa rin po kung sino-sino po yung nakafollow sa atin or kung sino po yung mga kaibigan natin. Kasi kung, kunyari, taga-ibang bansa yung mga friends mo, mga OFW, syempre magkaiba po yung oras nila kaya sa atin dito sa Pinas. Syempre, lalo na kung mga Asian country, ganun. Iba din, may konting ano din po yun. Ngayon, i-share ko sa inyo, base lang po ito sa experiment ko lang po. Dahil trinay ko po siya, sa loob po ng isang araw, 3 beses po ako nag-post or depende po nung medyo sinisipag pa ako.
Sa umaga, sinubukan ko po siya mga 6:30 or 7 a.m. Ganon. Kasi, yan po yung oras na hawak po nila yung cellphone, lalo na kung nagkakape po tayo or nag-aalmusal. So, pagdating naman po din sa tanghali, subukan nyo din po mga 11:30 to 12. Kasi yan din po yung oras ng break time, ganon, kumakain. Siyempre, yung iba dun, hawak din po nila yung cellphone nila. So, pagdating naman din po sa hapon, subukan nyo rin po mga 3 to 4 p.m. Kasi, break time na naman. Alam na, di ba? Hawak na naman yung cellphone nila. So, pagdating naman din sa gabi, try nyo din po mga 7 to 7:30 hanggang 8 p.m. Kasi yan po yung oras na hawak din po yung cellphone nila bago po sila matulog. Diba? Tama, mali. Pero, syempre, na-depende pa rin po to guys kung gaano po tayo ka-active sa ating account. Syempre, tulad ko, medyo busy, kaya konti lang din po yung nanonood. Huwag po natin asahan yung mga kaibigan natin kasi alam mo na. Kaya kailangan din po natin, gusto natin ng maraming viewers, kailangan din po natin magsipag. So, ayan, kung nagustuhan mo po yung video na to, pa subscribe na lang po and click the notification bell all. Nag-share din po ako ng mga small tips and tutorial po para po sa mga baguhan po na tulad ko. So, ayan, maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo and God bless. What's up guys? Sa video na to, i-share ko sa inyo yung tamang oras ng pagpo-post para mas marami po tayong viewers or mas marami po yung manonood sa ating video or pinopost. So ito po ay para lang guys, para lang po ito sa mga baguhan na tulad ko. Sinishare ko po sa inyo para magkaroon din po kayo ng idea. So baka naman po tumaas yung kilay nyo. Tapos ito yung content ko para konti lang po yung nanonood. So may sagot po tayo dyan. Unang-una guys, hindi po ako sikat. Pangalawa, konti lang po yung oras ko para mag-focus po sa aking account. So, syempre, alam mo naman yung mga sikat po, marami po silang oras dyan. So, i-share ko lang po sa inyo. Ngayon, kung hindi ka pa po nakasubscribe po sa aking YouTube channel, pa-subscribe na lang po and click the notification bell all para updated ka po sa mga YouTube tutorial na i-upload ko. So, ito guys, i-share ko lang sa inyo. Konting idea lang din. Bago po tayo mag-post ng ating video or picture man yan, subukan po natin mag-comment muna sa ating mga kaibigan or kahit hindi po natin kakilala. Try natin kahit mga 100 or kung kaya niyo po higit pa doon. Mag-ano muna tayo. Tapos, pag natapos ka na mag-post, tuloy mo lang din, mag-comment ka na mag-comment, ibahin mo na lang din, ibahin mo na yung mga pinupuntahan mo, ganun, makipag-engage din tayo. Para isa din po sa paraan para po magkaroon din po tayo ng viewers.
So, yun. Dahil, syempre, pag nagustuhan nila yung comment mo doon, pupunta rin sila sa inyo. So, ito na nga siya guys, share ko sa inyo na depende pa rin po kung sino-sino po yung nakafollow sa atin or kung sino po yung mga kaibigan natin. Kasi kung, kunyari, taga-ibang bansa yung mga friends mo, mga OFW, syempre magkaiba po yung oras nila kaya sa atin dito sa Pinas. Syempre, lalo na kung mga Asian country, ganun. Iba din, may konting ano din po yon. Ngayon, i-share ko sa inyo, base lang po ito sa experiment ko lang po. Dahil trinay ko po siya, sa loob po ng isang araw, 3 beses po ako nag-post or depende po nung medyo sinisipag pa ako. Sa umaga, sinubukan ko po siya mga 6:30 or 7 a.m. Ganon. Kasi, yan po yung oras na hawak po nila yung cellphone, lalo na kung nagkakape po tayo or nag-aalmusal. So, pagdating naman po din sa tanghali, subukan nyo din po mga 11:30 to 12. Kasi yan din po yung oras ng break time, ganon, kumakain. Siyempre, yung iba dun, hawak din po nila yung cellphone nila. So, pagdating naman din po sa hapon, subukan nyo rin po mga 3 to 4 p.m. Kasi, break time na naman. Alam na, di ba? Hawak na naman yung cellphone nila. Pagdating naman din sa gabi, try nyo din po mga 7 to 7:30 hanggang 8 p.m. Kasi yan po yung oras na hawak din po yung cellphone nila bago po sila matulog. Diba? Tama, mali. Pero, syempre, na-depende pa rin po to guys kung gaano po tayo ka-active sa ating account. Syempre, tulad ko, medyo busy, kaya konti lang din po yung nanonood. Wag po natin asahan yung mga kaibigan natin kasi alam mo na. Kaya kailangan din po natin, gusto natin ng maraming viewers, kailangan din po natin magsipag. So, ayan, kung nagustuhan mo po yung video na to, pa subscribe na lang po and click the notification bell all. Nag-share din po ako ng mga small tips and tutorial po para po sa mga baguhan po na tulad ko. So, ayan, maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo and God bless. What's up guys? Sa video na to, i-share ko sa inyo yung tamang oras ng pagpo-post para mas marami po tayong viewers or mas marami po yung manonood sa ating video or pinopost. So ito po ay para lang guys, para lang po ito sa mga baguhan na tulad ko. Sinishare ko po sa inyo para magkaroon din po kayo ng idea. So baka naman po tumaas yung kilay nyo. Tapos ito yung content ko para konti lang po yung nanonood. So may sagot po tayo dyan. Unang-una guys, hindi po ako sikat. Pangalawa, konti lang po yung oras ko para mag-focus po sa aking account. So, syempre, alam mo naman yung mga sikat po, marami po silang oras dyan. So, i-share ko lang po sa inyo. Ngayon, kung hindi ka pa po nakasubscribe po sa aking YouTube channel, pasubscribe na lang po and click the notification bell all para updated ka po sa mga YouTube tutorial na i-upload ko.
So ito guys, i-share ko lang sa inyo, konting idea lang din. Bago po tayo mag-post ng ating video or picture man yan, subukan po natin mag-comment muna sa ating mga kaibigan or kahit hindi po natin kakilala. Try natin kahit mga 100 or kung kaya niyo po higit pa doon. Mag-ano muna tayo. Tapos, pag natapos ka na mag-post, tuloy mo lang din, mag-comment ka na mag-comment, ibahin mo na lang din, ibahin mo na yung mga pinupuntahan mo, ganun, makipag-engage din tayo. Para isa din po sa paraan para po magkaroon din po tayo ng viewers. So, yun. Dahil, syempre, pag nagustuhan nila yung comment mo doon, pupunta rin sila sa inyo. So, ito na nga siya guys, share ko sa inyo na depende pa rin po kung sino-sino po yung naka-follow sa atin or kung sino po yung mga kaibigan natin. Kasi kung, kunyari, taga-ibang bansa yung mga friends mo, mga OFW, syempre magkaiba po yung oras nila kaya sa atin dito sa Pinas. Syempre, lalo na kung mga Asian country, ganun. Iba din, may konting ano din po yon. Ngayon, i-share ko sa inyo, base lang po ito sa experiment ko lang po. Dahil trinay ko po siya, sa loob po ng isang araw, tatlong beses po ako nag-post or depende po nung medyo sinisipag pa ako. Sa umaga, sinubukan ko po siya mga 6:30 or 7 a.m. Ganon. Kasi, yan po yung oras na hawak po nila yung cellphone, lalo na kung nagkakape po tayo or nag-aalmusal. So, pagdating naman po din sa tanghali, subukan nyo din po mga 11:30 to 12. Kasi yan din po yung oras ng break time, ganon, kumakain. Siyempre, yung iba dun, hawak din po nila yung cellphone nila. So, pagdating naman din po sa hapon, subukan nyo rin po mga 3 to 4 p.m. Kasi, break time na naman. Alam na, di ba? Hawak na naman yung cellphone nila. So, pagdating naman din sa gabi, try nyo din po mga 7 to 7:30 hanggang 8 p.m. Kasi yan po yung oras na hawak din po yung cellphone nila bago po sila matulog. Diba? Tama, mali. Pero, syempre, na-depende pa rin po to guys kung gaano po tayo ka-active sa ating account. Syempre, tulad ko, medyo busy, kaya konti lang din po yung nanonood. Wag po natin asahan yung mga kaibigan natin kasi alam mo na. Kaya kailangan din po natin, gusto natin ng maraming viewers, kailangan din po natin magsipag. So, ayan, kung nagustuhan mo po yung video na to, pa subscribe na lang po and click the notification bell all. Nag-share din po ako ng mga small tips and tutorial po para po sa mga baguhan po na tulad ko. So, ayan, maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo and God bless.